Naka-full alert na ang Armed Forces of the Philippines sa gitna ng idaraos na rally sa Quezon City at Maynila. Pinagbabawal din ang pagdadala ng backpack sa isasagawang rally sa EDSA. Makibalita tayo kay Mar Gabriel. Mar.
Yes, Wedge, nagsisimula na nga yung isinasagawang programa dito sa isinasagawang rally sa EDSA People Power Monument. Bagaman manipis pa yung bilang ng mga tao dito, dinagdagan pa ng Quezon City Police District yung uh, kanilang mga tauhan para matiyak na magiging maayos at mapayapa itong aktibidad. Ayon sa Quezon City Police District, Wedge, dinagdagan nila ng tatlong daang pulis ang kanilang deployment dito sa EDSA People Power Monument. Kaya ngayon naabot na sa one thousand five hundred ang nakakalat na mga pulis dito sa EDSA at sa kahabaan ng White Plains Avenue. Pinaalalahanan naman ng mga organizer at mga pulis ang sasama dito sa programa na iwasan yung pagdadala ng backpack. Sa harap na rin yan ng natanggap umanong impormasyon ng A F P patungkol sa mga infiltrators. Ayon kay retired Captain Rain Valeros, Secretary General nitong United People's Initiative, paalisin nila sa venue ang mga hindi susunod dito. Inabisuhan din nila ang mga dadalo na maging alerto at mapagmatsyag sa kanilang mga katabi at mga bagay sa kanilang paligid. Kung kahinahinala ay agad daw itong ipagbigay alam sa mga organizer o di kaya sa mga pulis na nakadeploy dito sa paligid. Layo nitong masiguro ang kaayusan at kapayapaan dito sa idaraos na rally. Pakinggan natin itong pahayag ni retired Captain Ray Valeros.
Be watchful at saka observant doon sa mga katabi ninyo. Kapag may backpack sila, backpack, maging aware na kayo. Kapag may nakatali sa kamay na bandana, maging aware na tayo. At pag may nakasuot na bonnet na pwedeng ibaba na mata lang nakikita, maging aware na tayo. Iniiwasan po natin yan. Alam na po natin ang galawan nila. Yan po ay galing sa Makabayan Bloc. Alam natin kung sinong kaalyansa nila. Yan po ang iniiwasan natin makapenetrate. Kaya be watchful.
Wedge, nakataas na rin sa full alert status ang buong puwersa ng Armed Forces of the Philippines sa harap nitong kaliwat kanan nga na rally na isinasagawa dito sa EDSA at sa Quirino Grandstand. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, bahagi ito ng suporta nila sa Philippine National Police para matiyak ang seguridad sa bansa. Noong Biyernes, una nang nagbabala ang A F P sa mga organizer ng mga rally laban sa mga infiltrators na posible umanong manggulo sa aktibidad. Dapat daw ay paigtingin ang pagbabantay sa kanilang hanay upang hindi masingitan ng mga masasamang loob. Yan muna ang uh, latest mula pa rin dito sa EDSA. Balik muna sa inyo, Wedge.